Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Masayang masaya si Judy Ann Santos ngayong fortieth birthday niya dahil sinurpresa pa siya ng kanyang mga mahal na pamilya. At sobrang na-appreciate niya lahat ng ginagawa niya for her family. Kaya naman nadagsaan ang mga nagpadala ng regalo sa kanya. Panoorin at kung hindi pa nakasubscribe, don't forget to click subscribe and hit the notification bell to keep you updated. Wala ngang kaalam-alam si Juday na may mga nagaganap palang pasabog ang naghihintay sa kanya, lalong-lalo na ang pag-aayos ng kanyang birthday party sa mismong bahay niya na pinagkaabalahan ng kanyang mga anak. At marami ang nagpadala ng mga regalo sa kanya, talagang ikinagulat niya.
Oh, so much flowers. This is from Angelica. Thank you, love. Balloons and blooms. <laughs> Nabigla ang tinawagan ni Tipi dahil wala naman talagang <laughs> plano ngayon. So, bigla ako nagkaroon ng dekorasyon. Thanks, nako. From Papa Dom, Dan and Sandro. This is from Mommy Jane and family. And of course, from my dear Mike. This is from Bakla. Wait. From Tatay Loren. And from the Eat Bulaga family, salamat po. This is from my Kabechi. I love you. So, ang saya-saya ko. Ang dami kong flowers! Ito yung matindi, oh. Yung big nagulat ako, may lechon ako. Padala ni Ate <laughs> Sharon. Thanks, Ate. Sa aking lechon. Mahahappy ng bongga lalo nito si Lucho. Thank you po. I love you. I love you. But I think one of the best birthday gifts ever is this headband. Gawa ni Bunny. Nag-crochet siya ng headband for me. <laughs> Parang cute, cute. Special shout out to Chef Chin of Pio's Kitchen. Thank you very much. Alam ko super last minute to dahil kahapon lang ako nag-order. Pero pinagbigyan mo ako kahit may event ka. I love you. Salamat ng bonggang-bongga. Hindi kasi talaga kompleto ang okasyon sa bahay pag walang Pio's Paella.
Happy birthday to Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday.
Kasabay nga ng Mother's Day ang fortieth birthday ni Juday, kaya naman kabi-kabila ay nagpapadala ng birthday wishes sa kanya at Mother's Day greetings.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Birthday to you. Happy birthday.
Birthday sa set.
Oh, wow.
Thank you. Oh my God. Ang saya naman.
Ilan sa mga nakaalala sa kanyang birthday ay si Maja Salvador na very close nga nitong si Juday. Ang sabi dito, happy birthday sa idol ko. Idol ko bilang actress, asawa at higit sa lahat idol sa pagiging isang mapagmahal at mabuting ina. Love you ate, Juday. At sinagot naman ito ni Judy Ann Santos, out. Thank you sa pag-alala, buntis. Love ka namin ng kuya mo forever. Mula naman sa isang close friend ni Judy Ann Santos, hindi na kaya ng katawang lupa natin, Mars, ang six A M. Pang brunch at merienda ka na, beauty natin. The most epic fortieth birthday party I've ever done was that of Ryan Agoncillo's surprise for Juday. Epic because Ely Buendia ages and we ended up six A M fortieth birthday party ending at six A M. All the titos and titas agree. Epic yun. Ulitin natin, Mars. Happy birthday! Mula naman sa isang very, very close friend ni Juday, I love and miss you po, birthday mama. Very grateful for unconditionally sticking with all of us, Juday.
At syempre, hindi rin pahuhuli ang kanyang matalik na kaibigan si Angelica Panganiban. Maligayang bati para sa kaarawan ng favorite ninang Duday ni Bini. Love you ate ko, from Angelica Panganiban.